Hello guys, so ito naman ang ipapakita natin ay mga clips naman sa paglakad-lakad natin sa Slovenia.
O, diba? <laughs> Nasa Japan siya. Bili, nasa likod ka. Ang pangit, may hawak ka pang McDo. <laughs> Sa mga ulap at bituin, puso't isip ko ay umuulan sa Zagreb. Ah, sumunod ka sa akin kasi. Hindi ka sumusunod.
Bea? Be, dapat gagilis.
Nasaan ka na naman? Ah, ah. B. Malamig, malamig. Yung flag nila. So, hanggang lang tumuri. Ay! Katwining natin. Ah! Katwining.
Yun.
Pogi no, no. Ay, eh. Ikot tayo, be. Dito ka sa likod ko. Ikot, ikot. Nakakaya. Ayan, oh. Na inaantok siya. Huling-huli sa camera. Naantok siya. May mga pogi na naman.
Oh my God.
Kaso bata, makukulong. Makukulong tayo. Hi, baby. Hi. Nandito kami sa ano, sa Earth.
Sa ano?
Sa Earth.
Ayan o, oh, inaantok siya. Huling-huli sa camera. Inaantok siya. May mga pogi na naman.
Oh my God.
Kaso bata, makukulong, makukulong tayo. Hi, baby.
Hey, doon dapat doon na sa dulo. Guess there's something.
Ikot-ikot ka dyan. Thank you for watching, guys. See you again.